So, hi guys, good morning. So, problem solved na tayo tuwing mag-run out dahil mayroon na tayong mini generator. Dumating na, mayroon din tayong chargeable lamp. Pag mag-run out, mayroon din na tayong ilaw. Pwede na, pwede na din hindi natin i-on yung electrical light natin, yung nakaano sa kuryente. Ito na, ito na ipang-replace natin para save tayo sa less electricity, less sa bill ba. No? So, pwede na ito gamitin dahil sa T V din, pwede din ito gamitin sa electric fan, pang-charge ng cellphone. Ayan, ito na po. Legit siya guys, no? Kararating lang today is December twenty. So, sakto pang Christmas sa ating bahay. So, thank you kay, kay, kay na blessingan tayo. So, at least mayroon na tayong souvenir sa atong pagtrabaho, no? Sa ating work. So, ito na. Hindi na tayo mag-alala pag nagcha-charge yung mga online meters ko. Huwag na kayo mag-alala. Um, mayroon na tayong uh, signal pag mag-burn out dito sa amin. At saka, wag lang mawala ng signal yung wifi. Ba? Kung mayroon lang tayong electricity, uh, patuloy pa rin yung trabaho natin. Okay? So, ayan. Thank you for watching. Kung gusto niyo mag-order, kontakin niyo lang ako or visit my TikTok shop. Mayroon, nandoon, na, nandoon ito sa showcase ko, sa TikTok shop ko. So, worth it ang pera niyo rito. Very legit. Tina, tinatry ko na sa T V. Yes, legit siya. Uh, sinubukan ko na rin sa electric fan. Legit siya. At saka, sina-charge ko na rin siya sa cellphone. Mayroon din siyang freebies na pang-charge. Okay, kahit anong gamitin yung charge, may maliit, may iwan ko para saan to na pang-charge, may ma iwan ko din saan to, basta mayroon siyang ano, dalawa, kumpleto siya, kumpleto. Macha-charge niya sa cellphone niya. Okay guys, so kung gusto niyo mag-order, kontakin niyo ako. Eh, message niyo lang, just P M me, dahil mag-order tayo. Legit yung pera niyo dito, very worth it, no? Okay, hindi niyo, hindi niyo kailangan magbili pa ng malaking generator. Ito na, solved na ang ating problema dito. Ayan. Alright, so that's it, and thank you for watching. Bye-bye.